Yun ah, magandang araw ulit sa inyo lang ha, lahat mga idol, no. Yan, Luzon, Visayas at Mindanao. Magandang araw po sa inyo lahat. At sa mga O F W natin, ah, magandang araw at magandang gabi po sa inyo lahat. Bali, pupunta tayo ngayon mga idol, no, sa ano, ah, pagkukuha na natin ng kawayan. Bali, wala doon sa kabila mga idol, kaya lumipat tayo dito sa kabilang ano, pagkukuha na ng kawayan. Sana mayroon. Bali, papakita ko na rin sa inyo yung lugar dito mga idol. Ayan o. Yun mga idol. Maganda rito mga idol. Probinsyang probinsya ang dating. Hanapin natin si tatay. Mahogani.
Oo. Yan ang kwan dito na kahoy ng mahogani yan. At saka,
Mahogani yan.
Ito pala yung mahogani.
mahaba, mahaba yan eh.
Mahaba masyado yan.
Kasi, kwan sana eh, may sahig.
Ayun, mahogani mga idol oh.
Apat ang mahogani yan.
Ganda yung pamposte.
Oo.
Kaso two hundred.
Ay, two hundred yan.
<laughs> Pero magandang klase din naman yan.
Kasi ay, ito na yan.
Magandang klaseng kahoy.
Mahogani nga yan eh.
Oo.
Oh. Ano, kunin mo? Eh,
Tanong ko, tanong ko muna sa anak ko.
ha?
Itanong ko muna sa anak ko.
Oo. Ay, kamo hindi ka magsisi dyan.
Dalawan. Oo, dalawang daan.
<laughs> Oo.
Oo, magandang klaseng kahoy talaga yan.
Oo.
Mahogani yan. Alam ko yan.
Mahogani yan. Oo, yan mga yan, oh. Yung mga matataas na yan.
Saan? Ayan?
Oo.
Mahogani din pala yan?
Mahogani yan.
Oh, mahogani din pala yan.
Oo. Lahat mga tinanim mo ikot. Mahogani yan. Pero yan, doon sa taas ko.
Di ba namumunga yan, tay?
Ha?
Namumunga yan?
Namumunga nga yan.
Oo.
Namumunga yan.
Mahogani. Yun yung sinabi-sabi nilang gamot, di ba?
Oo, gamot din.
Mm, herbal.
Oo. Gamot yan uh, sa mga yung sakit sa tiyan.
Yun, ganda dito mga idol. Oh.
Yung mga babae na hindi hindi na gano'n na nilabas na ng regla.
Mm.
Yung bunga.
Mm.
Yan, ilaga, nalaga daw yan.
Yan, dito ako kumukuha mga idol kay tatay ng ano, ng Pamusti.
Isa lang yan, ah, apat sana yan.
Mm.
May kaso lang hindi naharap.
Mm.
Wala na akong ginagawa.
Yan mga idol, oh. Ito pala yung ano, sinasabi na mahogani.
Oo. Yan ang mukha niya.
Yan. Yan yung mga diretso na yan.
Mm, puno na yan.
Mga puno na yan, yan. Yan.
Yan, nahulog ako.
Ito.
Oo.
Gandang klaseng kahoy ito mga idol. Saka herbal din ito mga idol.
Ay, puta rin.
Ano?
Oo, oh, tingnan mo lahat ng mga nakahilira na yan.
Ay, paikot yan, oh. Ang haba pala, nakahilira mga idol.
<laughs>
Oo. Kaya pala maganda pang poste ito kasi diretso.
Ayo.
Oo.
Dami na nanguha dito.
Dami, dami mahogani.
Pero ito hindi kinabawasan doon sa akin sa taas.
Doon. Ah, pero yung dito, hindi pa nabawasan.
Ay kung gusto mo yung mga malalaki, pasensyo, lalaki, mayroon mga ganito na ako.
Uy, lalaki no.
<laughs> Meron lahat.
Lalaki.
Kaso lang mahal din ang magpanasisinso.
Ay, mahal tay.
Oo.
Ano?
Parang
Ah, yung isang piraso nga lang, nagbayad ako ng five hundred eh.
oo, mahal nga yun.
Sa isang piraso lang. Yung ano, yung ipilipil bundok.
Bundok, oo.
Oo. Pero hindi ko naman yun, sobrang bigat naman nung gawin poste, hindi ko <laughs> ginawa. Ang bigat, gawin poste.
Yan. Tamtaman na yung bigat ko, hindi naman ito mabigat na tao.
Yung mga ganito kalalaki, sakto talaga pang ano to, pang poste. Mga ganito, oh, mga idol, oh. Yan. Tanga, dami yung nakahilira mga idol hanggang doon, oh. Oh. Nakahilira, oh. Mga tuwid pa naman. Yun mga idol. Bali, puntahan ko muna yung anak ko, si Katkat.
Ah. Oo.
Sabihin ko dalawang daan kasi mahogani.
At saka,
Pero nung nakaraan tayo, one fifty sana yun. Oo, kasi mara marami-rami yun, eh, no?
oo, yung hindi ko pa nalabra.
Baka mayroon ka doon na walang hindi pa nalabra. Halagang one fifty. Yung hindi pa nalabra.
Ilang piraso?
Isa lang kasi, isa lang naman kailangan ko.
Isa lang? O, sige, sige, sige. Dagdagan ko mamaya.
Oo.
Kung kay, mamaya hapon mo nang kunin, para sigurado.
Oo nga. Oo nga, mamaya hapon nga.
O, sige, dagdagan ko.
Isa lang naman kailangan ko.
Oo.
Oo, sige.
Wag, wag na lang yan.
O, wag na lang yan.
Hmm. Sige, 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 sige.
Yung ano lang. Yung hindi pa, yung hindi pa nalabra.
Oo, oo, sige, mamaya.
Isang piraso lang. Yung ganun lang kalaki tayo.
Oo, akyat. Oo. Oo, akyat ako doon mamaya, mayroon doon.
Yung, oo, yung tinuro ko.
Ay, kasi yung dito, hindi ko ginabawasan kasi iba yung may-ari nito eh.
Mm. Oo. Ayan, ang ganda pa ng kubo ni tatay dito, mga idol.
Oo. Oo. <laughs>
Ah, tambay muna tayo dito saglit, mga idol, no?
Okay.
Yan, tambay muna tayo saglit.
Oo.
Upo muna.
Opo po ah.
Nakapagod din eh, naglakad lang din ako.
<laughs> Oo naman ah.
<laughs> Hmm. Yun, oh, di ba?
Hmm.
Hmm. Sarap ng buhay namin ni tatay, oh.
<laughs> Ang ganda, ganda dito, oh.
Oh. Eh, si tatay, walang problema yan. May pera yan.
<laughs> Ah, may pera.
May pira.
May pera yan. Ah, may nagpapadala dyan, kaya walang problema yung tatay, kahit pabanjing-banjing lang yan.
Uh,
Mm. May ano yan, may dumadating na pera.
uh, kuhanin mo, picture mo yung bukid ko doon. May, yung bukid ko, napalay.
Oh. Saan? Oh. Mm. Ah, sampung kaban yan, la- lahat yan?
Na po, na, nang hindi magka-harvest. Ay, maka-harvest ako dito mga eighty kaban o sandaan kung maganda yung panahon.
Mm. Mm.
Hindi, may ninety kaban ako.
Mm.
Oo.
Galing no.
Oo.
Kaya walang problema sa ang gastos din yan, tay.
Pero ang gas, pero ang gastos, may gastos din. Oo.
Kung wala kang pera dyan budget, hindi mo rin magagawa yan.
Oo. Ay, ito, ang, naga, ang nagastos ko na dito. Pagparoto ron, pagpararo,
Mm.
seven thousand. Pagpatanim naman, seven thousand din.
Mm. seven thousand din.
Oo.
Kita mo.
Oh, pagkatapos ito, halimbawa, mag, kuha naman ito.
Laki. Hanggang doon yan, tay. Eh, dito, dito, no.
Dito lang hanggang to may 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 nakaka na ng puti.
Oh, yung puti.
Hanggang yung parang tao-tao yon, ang boundary.
Oh, yung tatao.
Iba na yung boundary. Ang hindi na, kay Badong Esteban na yan.
Yung, yung doon banda. Ah, ibig sabihin, itong yung parang may daanan ng tao, hanggang dyan lang sa'yo.
Oo. Oo, yan. Oh, hanggang dito.
Tapos hanggang dito.
Sentro, hindi dyan, sentro ng bukid yan.
Ah,
Yung tuyo na, na mga da, kuan, doon ang boundary pag ganun.
ah, yung tuyo na yon.
Oo, diretso. Oo.
Mm.
Pero yun doon sa kababa, hindi na.
Sa baba hindi na. Basta ito lang yung tuyo na yan.
Oo, ito lang.
Yung tuyo na yung ano.
Oo, oo, ito lang.
Ayun yung mga idol na nakikita nyo.
Oo, yan, yan. Oo.
Yung tuyo na yan, oh. Oh, hanggang doon yung ano ni tatay, oh.
Dito eh, dito yung kinakaabalahan ko dito.
Ayan, oh.
<laughs> Nga dami akong ginagawa na kwan nga.
Mm.
Singit-singit ko lang kung may mag-order na ako. Ang gano'n.
Lawak. Lawak mga idol ang pala yan ni tatay.
Lawak to. Bali, kwan to. Ang, ang taniman mo lahat. Kasi oh, kita mo bakante doon.
Mm.
Dalawang pitak pang diretso maba.
Mm.
Anim na kaban ng binhi nito.
Tapos, tapos bukod dito mga idol, mayroon pa si tatay doon. Sarili niya.
Oh, bundok.
Bundok. Doon, nandoon talaga yung ano, yung maraming kahoy.
Oh, yun amin talaga.
Oo.
Yung sarili namin doon.
Oo, nandoon yung maraming kahoy talaga.
Oh, dami kahoy. Hoy.
Nakarating na rin ako doon tayo nung matagal na, mga kasama ko sila Kim Kim noon ng gatong kami.
Oo. Ah, oo, oo, oo.
<laughs> Dami, daming, daming gatong.
Oo, sila Kimchi pala, J J. Oh, ah, kadami ah.
Oo. Mamili ka lang anong klaseng kahoy kunin mo.
<laughs> Oh, dito sila Kim Kim, no?
Dami, daming gatong doon.
Sila J J.
Oo. Tapos nakarating din yung mga anak ko doon, nanguha silang kasoy, yung bunga.
Oh, nag-uling-uling sila J J dati dito, oh, sila Kim Kim.
Mm. Oo. Yun uh, mga idol, bali uwi na ako kasi mamaya pang hapon na uh, puputulin ni tatay. Bali akyat pa siya ng bundok. Mayroon dito sa kwan pero hindi niya pa binabawasan yun. Bali mayroon doon sa bundok, kukunin niya. Bali babalik tayo mamayang hapon mga idol, pero yung video na ito mga idol hanggang dito na lang. So ayan, uh, maraming salamat po sa walang sawa ninyo pagsuporta. God bless po sa inyong lahat mga idol. Bye bye mga idol.